Aming Ipon Challenge. Yan. Ito ang binuksan na namin yung aking ano. Ito, ito ang laman nito. Yan. Bibilangin namin kung magkano yan. Tapos ito. Yan. Magkano kaya? May buo pa eh. Ano lang yan eh. Mga bagong limang piso, bagong sampung piso, at saka twenty. Ipon Challenge. Bibilangin muna namin yan. Tapos, ah, tingnan natin kung magkano ang kalalabasan, kung magkano yan lahat. Kailangan yan kasi ipampupuhunan namin. May paggagamitan kami niyan kaya kailangan ng buksan. Ito ang lagayan at yung isa sira na.
Ten na lahat to, ten.
Magbilang kayo, ma. Doon nyo ilagay, oh.
Hayaan mo na.
Magbilang kayo.
Mamaya nga!
Sayang pinapatrabaho sa'yo.
Ito na oh. Nabibilang namin.
Ay, ay.
Ayan. Paghiwalayan nyo ang limang piso at saka sampung piso at saka twenty. Ayan. Gagamitin namin to, mag-ano kami. Magtatayo kami ng vulcanizing shop. Kaya binuksan namin to. Meron po din dito taong bundok. <laughs> Yan, ito na po yung nabibilang namin. Ito ay yung mga twenty twenty. Tapos, dito naman, eh, yung mga lima-limang piso. Pero hindi pa kami tapos magbilang. Ayan pa, may binibilang pa dyan. Tapos, ayun naman, ayun na yung mga ten pesos na bago. Yan. Malalaman mamaya.
Eto na, malapit na po kami matapos. Natapos na namin ang mga twenty. Uunahin na natin bilangin. Bali, si dito ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ang isang hilera na yan, fifteen.
Bilangin ko nga isa-isa to.
Bali, isang, uh, fifteen, one hundred kada isang tayo ay one five.
Bibilangin ko yung isa-isa. Tignan ko kung tama.
Ita times na sa one, two, three. one five times three, four five. Plus ito pa, two, four, six, eight. four, five.
Saan ka kumuha?
Bali, five, three.
Siya.
Bali, ito po lahat ay five thousand three hundred. Yan. Tapos, ito naman yung mga lima-lima na bago. Bali, isang tayo niyan ay, ano, singkwenta.
singkwenta.
Bali, isang ganyan yan ay sampung piraso, ah, sampung pi, sam, ba yan?
Oh, labis tong isang to.
singkwenta pesos isang tayo.
Kuha mo yun, kuha mo yun.
Eh, ilang tayo yan?
Kain.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Kuha mo na. Please, bago pa ako magalit sa'yo.
Bali, isang hilera na yan ay, ano, ten tayo.
Bibilangan Two.
Bali, ten. Bali, pa, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve na tayo.
Three. Hindi pa ako kain.
Ah, five hundred times ten.
Guguluhin ko yan. Four. Guguluhin ko yan. Kuha mo na.
five hundred times ten, magkano? two, four, five thousand.
Bilisan mo na.
five thousand.
Chine-check ko nga.
Plus yung dalawa pang piraso doon, di six thousand.
Kuha mo na yun.
six thousand, eh, tapos ito, two hundred. six thousand two hundred to.
Two.
Ba, malaki-laki na rin. Ito pa, hindi binibilang pa yung mga sampung piso. Yan. Ayan na po ang mga sampung piso. Ito ay two thousand one hundred.
Huwag kang tumawa. Wala kang karapatan tumawa.
Tapos ito.
Naiinis ako sa'yo.
Tapos ito. Yan, ayan na ang aming, ito na ang aming total. Ang twenty na coins, five three. Ang sampung piso na coins, two thousand one hundred. Ang limang piso na coins, mas marami ang limang piso na coins, six thousand two hundred. Bali po lahat-lahat ay thirteen thousand six hundred.
Ito pa.
Ay, meron pa palang buo. Magkano yung buo na yan?
Yung mga nasa... <laughs>
Bilangin mo kung magkano.
O, yan. Siguro, bali yung buo naman ay,
Ba't mo ba ako
ano, five hundred ninety. Kaya ang total lahat-lahat talaga ay fourteen thousand one hundred ninety. Nako, hindi pa almost na ano eh, na fifteen thousand.
Bili ka. Isa. Gumanong ka.
Pero malaki na rin yan, oh.
Gumanong ka.
Yan.
Ay, siya.
Pupuhunan namin yan sa vulcanizing.
Pag nanakaw. Gumanong ka na, bili na.
Sa bagay, hindi naman yan sapat, pero dadagdagan na lang namin.
Gumanong ka na. Ah, ayaw ba?
At least kahit papaano, malaki-laking tulong na rin to.
Hindi ka makakabili. Ganun ka. Ay. Mm.
Yan po. Bye-bye po.
Ang dalawa nga ka, wala akong pera.
Salamat po. Update ko po kayo kapag ka ginamit na namin to.
<laughs> Dalawa limus.
Salamat po.